Hello everyone! Welcome to our JhayZie Videos channel. So for today, let's talk about Can't Buy Me Love. This is a one forty-eight episodes streaming in Netflix that started last October twelfth, twenty twenty-three and finale May seventh, twenty twenty-four. So actually, uh, nag-finale na rin pala siya sa national television kagabi. So this drama is directed by Uh, Direk Mae Cruz Alviar together with Direk Cathy Garcia Sampana, Direk Ian Loreños, and Direk Raymond Ocampo. Main cast, Donny Pangilinan and Belle Mariano, also known as DonBelle, the New Gen Phenomenal Love Team. So, if I'm not mistaken guys, DonBelle was first seen in the movie James, Pat, and Dave. So, parang nagka-may role dun si Belle Mariano. I think uh, parang ito na yung introduction sa kanila as a love team because after that, Uh, they pair up in the adaptation of the hit series, hit novel series ni Maxine Gigi, yung He's Into Her. So, yung Can't Buy Me Love naman, this is their first primetime teleserye together with the great actors and actresses. Okay, let's dive into brief introduction. Donny Pangilinan plays the role of Andre Bingo Mariano. Uh, he was left by his mom when he was a kid, and after a while, his father died. Uh, inampun siya dito ni Lola Nene. Kasi niligtas niya si Lola Nene, muntik na siyang masagasaan. Lola Nene played by Miss Nova Villa, the legendary Nova Villa. So, inampun niya si Bingo and pinangalanan niyang Bingo after nilang manalo sa Bingo. <laughs> Yun. Kapag sabi ni Bingo, ano ba pangalan mo? Sabi ni Bingo, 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 Bingo. Yun. Kaya siya naging Bingo. So, si Caroline Chu naman, played by Belle Mariano. She was a young and rich uptight girl who wants to know the truth behind her mother's death. So, a cold-hearted person to outside, but inside, medyo mabait siya talaga. So, one night, Caroline got into trouble. So, nadamay si Bingo doon kasi nandun siya at that time nung kinidnap siya. And then, uh, tinubos niya si Caroline doon sa isang kidnapper. Binigay niya yung pera niyang two hundred thousand na pambili sana ng mata ni Mamang. Ling's life was in danger and also si Ling humingi ng tulong sa kanya. Uh, hindi naman nagdalawang isip si Bingo na tulungan siya. So, that's the start of their journey. So, gabi-gabi ko talaga inaabangan to mula nung napanood ko ng last week of October last twenty twenty-three. Meron yata akong post doon, if I remember, sa page ko na J C. Meron akong pinost doon na sobrang nahook talaga ako sa Can't Buy Me Love. Kaya naman yung mga, uh, buong episode talaga pinanood ko mula nung nag-start siya. And simula noon, gabi-gabi talagang nag-, nanonood ako ng Can't Buy Me Love. And now, Sepanx is real kasi tapos na nga yung Can't Buy Me Love and umaasa ako na sana magkaroon ng part two kasi para sa akin, ang dami pang hindi na-tackle na sa storya, di ba? Parang medyo minadali yung ending. Don't get me wrong guys ha. I love, I super love Can't Buy Me Love. Gusto ko naman yung ending. Okay na ako sa ending kasi hindi nila pinatay si Bingo.
Uh, lalo na yung last part. Gusto-gusto ko yung last part, di ba? Ang real nung kiss nila doon. Kaya lang, parang feeling ko, it's kinda rush. Again, I like the ending, guys. Pero meron talaga sa puso ko na parang, ay, bitin. Parang nabibitin talaga. So, meron akong reaction video nun, guys, yung last episode ng Can't Buy Me Love. And yung pinakadulo talaga after nung ganong eksena, sabi ko, tapos na? Parang, tapos na? Parang ganon. Tapos na? Parang kulang lang, kulang na lang sabihin ko, yun na yun. Parang ganon siya. Ano-ano ba yung mga naisip ko na parang kulang doon? Like yung feathers. Parang ano yung trip lang? Kasi hindi man lang nabigyan ng significance or parang wala man lang explanation kung bakit may feather. Kasi kung i-connect-connect mo yung dots, meron si Auntie Cindy, Auntie Cindy, Auntie Cathy, tapos si Annie, nung unang labas ni Annie, di ba nag-aano siya nung feather? Kaya nga akala natin siya si Feather Girl, pero hindi. And then, uh, nung namatay si Edward, meron din. So, given naman yun kasi isa sa mga biktima si Edward and Annie. Pero yung kay Mang Ibe at saka kay Auntie Cathy, na pareha sila nung may ano sa secret room ni Auntie Cathy and yung sa room ni Mang Ibe, yung parang bird na, hindi ko alam kung anong klaseng bird yun eh. Basta mayroong ibon, tapos di ba nagbibigay ng black feather, tapos sa secret room ni Auntie Cathy, meron din black feather. Excuse me. Kaya kung i-connect-connect mo, hindi pala kasali si Auntie Cathy, kaya ano yun, anong connection niya? Parang hindi man lang siya na anuhan kung bakit may pa-feather. Di ba ginawa din yun para ma-divert yung attention natin sa iba at hindi natin mapaghinalaan yung uh, napili nila na magiging kasabwat ni Mang Ibe. Pero ako, I expected na sana may konting explanation lang or meaning kasi nga, uh, isa rin yun sa naging lead nila ng Bingling habang nag, ano tawag doon, habang nag-iimbestiga sila, no? So parang na-expect ko na may ano man lang yung feather, pero wala pala. Kasi kung bibigyan mo ng meaning, kasama si Auntie Cathy, di ba? Kasi meron siyang ganun. Pero wala. So, ayun, parang medyo naguluhan lang din ako doon at hindi masyadong na-explain. And then, hindi rin nabigyan ng scene si Bettina and Mang Ibe. Kasi, paano sila naging close? Kasi una, di ba, nakita siya ni Mang Ibe, tapos sinabi niya na siya ngayong umano kay Divine. Kumbaga, wala man, sana binigyan nila ng konting scene man lang kung paano sila nagplano na chuchughiin si Edward, paano nila igaganon si ano. Kasi the last time nung namatay si Annie, may tinawagan siya, ang lumabas si Cindy, nagbigay ng pera, kaya medyo magulo, di ba? Kaya nga napaghinalaan ko na si Cindy kasi parang hindi malinaw yung part na yon na uh, binigyan niya ng pera si Mang Ibe. Para saan? Tapos after mamatay ni Annie, eh, hindi naman pala siya yung kasabwat ni Mang Ibe. So yun, medyo magulo rin. Tapos yung nandun sila sa may gubat, di ba ang ano niya kay Bettina? Kaya niya tinutulungan si Bettina or kaya siya nakipagsabwatan kasi magkakaroon siya ng share sa G L C. Parang ano, mapapakamot ka na lang sa ulo sa dahilan ni Mang Ibe. Eh, binibigyan siya nga siya ng pera ni Cindy, ayaw niyang tanggapin.
What if ang dinahilan niya doon, sa sobrang mahal na mahal ko yung mama mo, kaya kita tinutulungan, kaya ko inaano si Bettina, or ikaw yung anak ko, anak ko to kay Cindy, kaya tinutulungan ko, di ba? Kaya medyo, ano ko eh, parang, hmm, para lang sa share sa G L C, ganun ang gagawin mo. Like, ewan ko, basta parang hindi ka panipaniwala. Parang binigla lang na, oh, ako kaya tinutulungan ko para sa share. Pero, yun nga, kung sinabi nga niya, yun nga, kung sobrang pagmamahal ko sa nanay mo, kaya tinutulungan kita, o anak, tatay mo ko, kaya tinutulungan kita, siguro mas kapanipaniwala, di ba? So, yun. And then yung anino, sana may callback, no? Yung sa anino, di ba, unang anino yung kay Caroline nung bata pa siya. And then, pangalawang anino yung kay uh, Snorin. Uh, kay Snorin, yung nag-uusap sila, tapos sa may Batanes. Tapos, yung pangatlo, yung umalis si Wilson. Sana may callback man lang na si Bettina yung nakatayo doon para, ay, siya nga talaga pala. Yung parang, alam mo yun, yung umalis si Wilson, nakatayo siya doon na si Bettina nga, di ba? Kaso walang callback. Pero to be fair naman, uh, kasi pinanood ko yung media con nila, sabi nila, nagkaroon sila ng discussion kung sino yung magiging suspect. At saka sila nag-decide na, oh, to final siya na pala. Sabi naman ni Direk Ian, uh, make yourself as a villain kasi hindi talaga nila alam kung sino yung uh, pinaka-mastermind. Even the cast, hindi nila alam kung sino talaga. Kaya siguro yung iba, anong hula, sino, sino rin kaya? Ganun, kasi wala rin nga may alam. Ganun pa man, nagustuhan ko yung ending kasi hindi nila pinatay si Bingo, masaya sila, kinasal sila, di ba? Hindi siya chugi, tapos nagkaroon ng hostisya si Divine and Annie kasi nakulong to si Bettina. Ah, pero dapat magbayad din si Cindy tsaka si Gina. Di ba may kasalanan din sila before sa Orchid Place. Pero yun na, di na rin nila tinakel. So yun, kinasal yung Bingling, may pakissing scene. Okay? Okay, what I love about this series, magagaling lahat ng cast na kinuha nila. Uh, siguro hindi ko na maiisip yung ibang character na may gaganap bukod sa kanila kasi sila na yung tumatak sa akin. And ayun, ang galing nilang lahat. Et, tapos ito ha, special mention si Kyla, halimaw, te. Kaila Estrada, halimaw ka. Ang galing mo talaga, grabe. What bitaw mo ng ano, ang bongga, eh, parang galit ka rin. Parang ramdam mo yung emosyon, ganun. So, DonBelle, ang galing din. Si Belle, uh, gusto ko si Belle sa forte niya pagka umiiyak siya kasi parang yun yung, anong tawag dun? Uh, yun nga, yun yung forte mo. Parang yun yung skill. May tawag dun eh, hindi ko mabanggit. Basta dun siya magaling sa mga iyak-iyak kasi nadadala ka sa mga iyak niya, yung pahikbi niyang <laughs> yun, di ba? Tapos pag ang heavy ng scene, nandyan yung Snorin, si Doc John, at saka si Doc, si Mamang, di ba? Tapos si Papi, Team Binondo. Kaya parang balance lang eh. May mabigat, tapos andyan yung ang saya, may masaya, tapos yung ang lungkot. Ganon. Um, tapos yung mga Team Aircon, kuhang-kuha rin yung inis ko. Grabe rin to si Cindy. Tsaka, ay, pero natutuwa ako kay Gina. Kaya uh, sobrang gusto ko rin talaga.
Lalo na yung part na, hintayin niyo ako! Yung tumatakbo siya. <laughs> Tawang talaga ako kay Gina, grabe. So, pinakatumatak na scene sa akin dito sa Can't Buy Me Love. Although buong scene naman, natatandaan ko pa naman yung mga nangyayari. Pero isa talaga sa pinakatumatak sa akin, yung scene ni Donny Pangilinan and ni Miss Ina Raymundo. Grabe yun, be. Ang dami kong iniyak doon. Sobrang sakit ng part na yun, kaya yun yung parang pinakatumatak sa akin na hindi ko makalimutan. Yung paghikbi ni, ano, ni Donny, tapos yung hagulgol ni Miss Annie. Talagang sinabayan ko yung ano niya, hagulgol niya, napahagulgol din ako kasi sobrang soft ko talaga pagdating sa parents. And yun nga yung nangyari kasi sabi niya after nito na binenta niya yung G L C ulit para lang makalaya si Sherwin, siya tsaka si Snoop, uh, lalayuan niya na yung mama niya. So, ang sakit ng part na yun, na hagulgol ni Miss Annie. Yun talaga yung isa sa heartbreaking scene ko na hindi ko makakalimutan dito sa Can't Buy Me Love. Although lahat ng scene gusto ko, pero lang nga dun sa mga loopholes. Pero, yun talaga. Sorry, sorry talaga. Yun talaga yung gusto ko kasi nga, ano ko eh, parang mahilig ako sa mga sad story. Sa pa doon ko talaga nakita na ang laki ng improvement ni Donny ha. Grabe, ang galing niya doon. Simula nung mga part na yung parang galit na umiiyak na, ang laki ng improvement ni Donny. Grabe. Sabi ko nga, uy, ang galing ni Donny. Talagang ramdam ko siya. Ram, hindi niya pinakitan siya si Donny. Siya si Bingo. Kaya sabi ko, wow, ang laki ng improvement. Tapos, pag nanonood nga ako ng interview niya, sabi ko, parang fan na ako ni Donny kasi ang galing niyang sumagot sa mga interview. Like, ah, charot. <laughs> Bawal maingay, kaya marinig tayo. Basta gusto ko din yung DonBelle and subaybayan natin sila sa kanilang susunod at more, more, more teleserye. So yun lang, ulitin ko lang guys ha, nagustuhan ko yung ending. Okay ako sa ending guys. It's just that medyo nabibitin lang ako or medyo nabitin lang talaga ako. Pero overall, uh, I love Can't Buy Me Love. Siguro hindi ko naman to susubaybayan hanggang dulo kung hindi ko to gusto, di ba? So ayan, uh, kudos sa lahat ng gumanap, production and crew and directors. Congratulations sa inyo sa hit series and success ng Can't Buy Me Love. So, hindi nawawala sa top ten ng Can't Buy Me Love, guys, ha. Hindi nawawala sa top ten sa Netflix. So, di ba? Again, congratulations sa lahat ng bumubuo ng Can't Buy Me Love and thank you for giving us a good story. Uh, thank you for giving us a happiness, a good characters that we can look up to. Diba? Ang ganda ng mga characters nila. Lahat may character development. So guys, that's it. Anong thoughts nyo sa Can't Buy Me Love? Uh, let me know in the comment section. Thank you for watching and I hope to see you on our next video. Don't forget to like, comment, share, subscribe.